Ang nakaraan, matapos ang tsoktsakan ng mag-asawa sa gitna ng kagubatan. 10 araw na ang nakalipas. Ang barrier ay nawawala na, at ang mga cultivators ay nasa labas na ng libingan, at nakaabang na para pumasok sa libingan. Ang babaeng ahas ay bumalik na din sa dating anyo nito. Nang siya ay bumalik na sa dating anyo, hindi niya daw inaasahan na magiging sobrang dami ang magiging tao sa kanyang paligid. Kaya naman ang babaeng ahas na tagabantay ng libingan ay madaling tinatalo ng napakaraming tao. Sa dami ng umatake sa kanya, napabagsak nila agad ang babaeng ahas ng walang kahirap-hirap. Si Elder Kinlin ay sinabi na, bakit daw pinatay ng taga-alyansang Righteous ang ahas, pwede naman daw nila ito isil na lang. Sinabi naman ni Elder Chan Zeng na kapag tumatapos daw sila ng buhay, hanggang sa ninuno daw ng pinapatay nila ang tinatapos nila. Tinanong din ni Elder Chan Zeng si Elder Kinlin kung gusto daw ba nila makipaglaban sa kanila, dahil daw sa pagiging pakialamera nito. Ilang saglit pa, may dumating naman na matabang lalaki, at sinabing magpatuloy na sila sa loob at itigil na nila ang away. Ang matabang ito ay si Tianbao Holy Land, na leader din ng Tianbao Holy Land. Sila ay papasok na, ngunit sinabi naman ni Yao Chi kay Elder Kinlin na kung pwede hintayin muna nila sila Ning Tian bago sila pumasok. Si Elder Chan Zeng naman ay narinig ang sinabi ni Yao Chi, at sinabing baka natakot na ang mga taga-Heavenly Demonic na sekta dahil daw siguro nalaman nilang nasa lugar ang mga taga-alyansang Righteous. Mula sa kawalan may malakas na bugso ng hangin ang dumaan. Kasabay nun maririnig ang boses ni Ning Tian habang humihingi ng sorry dahil na late sila sa kanilang pagdating. Nang marinig ni Yao Chi ang boses ni Ning Tian, bigla naman siyang naginhawaan. Si Ning Tian ay parating nakasama ang Elder Supreme, habang nakasakay sa kanyang aura na dragon. Ang mga tao naman ay nagulat sa pagdating ng patriarka, at ang iba naman ay sinabing inaasahan na daw nila ang pagdating ng mga tiga Heavenly Demonic na sekta. Mula sa likod naman ng mga taga-alyansang Righteous, nag-uusap ang mga tao tungkol sa kung gaano kagaling si Ning Tian ayon sa mga chismis. Sila Ning Tian ay lumapag na sa lugar, sinabi din ni Ning Tian kung ano daw ang ginagawa ng mga mahihinang nilalang na taga-alyansang Righteous sa lugar. Si Tian Zheng naman ay nainis sa narinig, at sinabi niyang walang hiya ang katulad ni Ning Tian na mababang ranggo lamang, tuturuan niya din daw ng leksyon si Ning Tian. Ang Supreme Elder naman ay humarang sa kanilang dalawa, at sinabing makapal daw ang mukha ni Elder Tiansheng para pagsalitaan ng masama ang kanyang patriarka. Si Elder Tianzheng ay inis na inis, ngunit sinabi naman ni Elder Zhu na mas malakas daw sa kanila ang Supreme Elder. Kaya naman mag-relax lang daw si Elder Tianzheng. Ang mga taga-alyansang Righteous ay biglang sinabi na magtulungan na lang daw sila at mag-umpisa na daw pumasok sa libingan. Ang makulit na si Ning Tian ay muling iniinis si Elder Tianzheng. Kaya naman sinabi ng Elder sa isipan niya pag nagkaroon siya ng pagkakataon papahirapan niya daw si Ning Tian. Si Ning Tian ay napansin din ang isang malaking grupo na nasa isang gilid. Si Yao Chi naman ay lumapit kay Ning Tian at pinakilala ang grupo.
Ngunit si Ning Tian naman ay sinabing hindi niya pa daw narinig ang tungkol sa grupo. Ang sexy na may malaking kokomelon naman na si Yao Qi ay sinabing napakapatawa ni Ning Tian. Pinaalalahanan din ni Yao Qi si Ning Tian tungkol sa mga mararahas na taga-Righteous. Dahil daw pinahiya ni Ning Tian ang mga ito sa harap ng maraming tao, malamang daw maghiganti sila kay Ning Tian habang nasa loob, kaya naman sinabihan niya si Ning Tian na mag-iingat. Nagpasalamat naman si Ning Tian sa kanya. At si Yao Qi naman ay kinikilig dahil sa nagawa niya para kay Ning Tian. Ang mga tao ay nagtipon-tipon na sa harap ng malaking pintuan. Habang si Elder Su ay abot kamay na ang pintuan at biglang tumingin kay Ning Tian. Tinawag niya ang katabi ni Ning Tian at inutusan ito para buksan daw ang pintuan. Ang lalaki naman ay natatakot at sinabing baka may trap sa likod ng pintuan. Si Elder Su naman ay tinakot ang lalaki para buksan ang pintuan. Ang lalaki ay napilitan ng pumunta. Si Ning Tian naman ay iniisip na ginagamit ng mga Righteous ang mga maliliit na sekta para maging utusan nila. Ang lalaki ay binuksan na ang pintuan. Ang pintuan ay binubuksan niya habang sumisigaw dahil sa takot na baka may trap sa pintuan. Mula sa nabuksan na pintuan may lumalabas na maitim na aura. Ang lalaki naman ay nagsaya dahil ligtas niyang nabuksan ang pintuan. Ngunit si Ning Tian ay may naramdaman daw na kakaiba. Kaya naman sinabi niya din na umalis na ang lalaki sa harap ng pintuan. Ilang saglit pa meron kung ano ang tumama sa pagmumukha ng lalaki. Sa hindi inaasahan ang lalaking ito ay biglang nawalan ng buhay. Kaya naman ang karamihan sa grupo ay nagpanik. Sinabi pa ng iba na minumulto na daw sila ng bangkay na nasa loob ng libingan. Si Elder Changzheng naman ay sinabihan ang mga tao na huwag daw magsalita ng walang katuturan dahil hindi daw totoo ang multo. Si Ning Tian ay bigla namang nagsalita at sinabing may narinig daw siyang tunog ng plauta sa loob ng libingan. Si Elder Chanzeng naman ay sinabing wala daw ni isa sa kanila ang nakarinig ng tunog ng plauta, kaya naman paano daw nagawa marinig ng mahinang si Ning Tian ang tunog. Ang mga tao ay sinabi na kahit madaming nakakamangha gawin ang patriarka, isa pa din daw siyang Earth King Realm lang. Kaya naman ang mga tao ay nagtataka sa kanyang sinabi na may narinig siya. Ang may malalaking kokomelon naman na si Yao Qi ay sinabing meron daw talagang tunog. Ito daw ay isang tunog ng pamatay na formation. Ang mga tao sa paligid naman ay nagsimulang magtaka sa sinabi ni Yao Qi. Sinabi ni Yao Qi na ang tunog na pamatay na formation ay isang mekanismo na kapag na-triggered hindi ito titigil hanggang mamatay ang taong nakapag-triggered nito. Dahil sa mga sinabi ni Yao Qi ang mga tao ay nag-umpisa ng maniwala kay Ning Tian. Dahil si Yao Qi daw ay isang henyo pagdating sa musical daw. Si Chanbao naman ay tinatanong ang lahat kung ano ang gagawin nila para makapasok na sila sa pintuan ng ligtas. Si Yao Qi naman na may malalaking kokomelon ay sinabing marunong daw siya ng breaking art na spell. Ngunit kailangan niya daw ng mga tutulong sa kanya para bigyan siya ng sapat na aura para sirain ang mekanismo. Sinabi din ni Yao Qi na kailangan niya ng isang tao pa para tulungan siya sa pagtugtog. Agad naman sinabi ni Ning Tian na siya na lang daw ang tutulong kay Yao Qi para tumugtog.
Si Elder Su ay sinasabing baka marami pang trap sa loob. Si Elder Chanzeng naman sinabing kailangan nila paunahin ang mga walang silbi para makausad sila. Si Ning Tian naman ay sinabing bakit daw nila kailangan mag-alay ng buhay ng iba kung kaya naman daw itong solusyonan. Si Elder Su naman ay sinabing ano daw problema sa pag-alay ng mga mahihina, wala naman daw silang silbi sa umpisa pa lang. Sinabi naman ni Ning Tian na, bakit hindi mauna si Elder Su dahil matanda na daw siya at kaunti na lang ang natitirang buhay sa mundo, kaya naman ialay na lang daw niya ang buhay niya para sa lahat para makausad, sambit ni Ning Tian. Si Elder Su naman ay galit na galit dahil sa sinabi ni Ning Tian. Ginatungan pa ni Yao Chi ang sinabi ni Ning Tian, at sinabing mukhang mahihina pala ang mga righteous na alyansa. Si Elder Chen Zheng ay naiinis na at gusto patunayan ang lakas nila, kaya naman sinabi nilang sila na ang magtutulak para buksan ang pintuan. Handa na daw ang dalawang elder ng Righteous na tumulong, ngunit kwinestyon nila si Ning Tian kung paano siya makakatulong kay Yao Chi. Kumpiyansa namang sinabi ni Ning Tian na, porket hindi alam ni Elder Su kung paano gawin ang isang bagay, hindi ibig sabihin hindi na ito kaya ng iba gawin. Hiningi ni Yao Chi ang kamay ni Ning Tian dahil ituturo niya daw kung paano gawin ang sound-breaking art. Ang may malaking kokomelon na si Yao Chi ay nasasabik naman mahawakan ang mga kamay ni Ning Tian. Ito ay hinawakan niya na. Si Yao Chi ay nagsimula ng ipasa ang kaalaman kay Ning Tian habang siya ay kinikilig. Makalipas ang ilan sandali, tapos na ni Ning Tian mapag-aralan kung paano gagamitin ang sound-breaking art. Sinabi niya na din kay Yao Chi na tapos niya na alamin kung paano ito gamitin. Tinanong naman ni Yao Chi kung tapos na daw ba talaga siya alamin ito. Ang mga tao sa paligid ay nagulat sa bilis matuto ni Ning Tian. Habang ang iba naman ay naiinis dahil mukhang nagkukunwari lang daw si Ning Tian na matutunan na ito. Si Elder Su ay sinabing hindi pa daw siya nakakakita ng taong napakabilis matuto ng isang kakayahan, kaya naman sinabi niyang nagkukunwari lang si Ning Tian. Si Elder Chanzeng naman ay sinabing hindi daw nila pwede ipaubaya ang buhay nila sa mapagkunwari na si Ning Tian. Hindi ko akalain na mahal na mahal niyo pala ang buhay niyo, sambit ni Ning Tian. Sinabi niya pang sigurado daw siya sa sinasabi niyang natutunan niya na ang sound-breaking art. Si Yao Chi naman ay biglang ibinato na ang kanyang instrumento kay Ning Tian at sinabing magsimula na sila. Nagpasalamat naman si Ning Tian at sinabing mas maganda daw gamitin ang gitara ni Yao Chi kesa sa gitara niya. Si Ning Tian ay nagsimula na mag-fingerstyle sa malaking gitara. Habang si Yao Chi naman ay gumagawa ng kakaibang tunog dahil sa pag-fingerstyle ni Ning Tian sa gitara ni Yao Chi. Si Ning Tian ay napansin ang kakaibang ingay na ginagawa ni Yao Chi, kaya naman nilapitan niya ito at tinanong kung ayos lang ba siya. Sumagot naman si Yao Chi na ipagpatuloy lang daw ni Ning Tian ang kanyang ginagawa. Si Yao Chi ay iniisip naman na napakasarap sa pakiramdam ng ginagawa ni Ning Tian dahil gawa sa sariling aura ni Yao Chi ang malaking gitara. Kapag finifinger style daw ito ni Ning Tian, para na din daw finifinger style ni Ning Tian ang buong katawan ni Yao Chi. Dahil sa gusto muling maranasan ni Yao Chi ang naranasan, kanina sinabi niyang magsimula na daw sila ni Ning Tian.
Ang mga elder ay nagsimula ng bigyan sila Ning Tian ng aura para sila ay suportahan. Ang dalawang righteous elder naman ay nagsimula na ding buksan ang malaking pintuan. Nang magbukas ang pintuan, nag-umpisa na din tumugtog sila Ning Tian habang sinusuportahan sila ng mga elder. Habang nagpapatugtog si Ning Tian, may lumabas na kalaban mula sa loob ng libingan. Ngunit nakagawa naman agad ng pag-atake si Ning Tian para tapusin ang kalaban. Habang nagpapatugtog si Yao Chi nagulat siya. Dahil gamit lang ang isang nota, nagawa niyang matalo ang pasugod na kalaban. Dahil sa ginawa ni Ning Tian, ang mga elder ay nagulat at iniisip na malakas pala ang kakayahan na meron si Ning Tian. Nagawa muling magulat ni Ning Tian ang mga tao sa paligid niya, kaya naman nagkaroon na naman siya ng panibagong skill. Sumigaw bigla si Ning Tian at sinabing mas bilisan pa daw ni Yao Chi ang pagpapatugtog para makasabay si Yao Chi. Sa bilis ni Ning Tian, sa isipan naman ni Yao Chi sinasabi niyang sobrang galing ni Ning Tian. Hindi nagtagal nakita na nila Ning Tian ang mekanismo ng trap sa loob ng libingan, kaya naman agad na nila itong sinira. Mula sa background sinabi na din ni Ning Tian na sira na ang trap. Si Ning Tian ay nagpasalamat kay Yao Chi dahil sa pagpapahiram niya ng instrumento sa kanya. Sa isipan naman ni Yao Chi para daw siyang yakap ni Ning Tian, habang hawak ni Ning Tian ang instrumento niya. Bumilis din bigla ang tibok ng puso ni Yao Chi dahil sa nararamdamang kilig. Nagpasalamat ng nakatalikod si Yao Chi para hindi makita ni Ning Tian na kinikilig si Yao Chi. Sa pagtalikod naman ni Yao Chi nagtaka si Ning Tian. At sa isang gilid naman ang mga tao ay mabilis tumakbo para makapasok dahil sira na ang trap na nasa loob. Ilang sandali pa sila ay nasa loob na ng libingan. Bigla din nagsara ang pintuan noong makapasok na silang lahat. Sinabi ni Ning Tian sa mga kasamahan niya na kailangan nila mag-ingat dahil hindi nila alam ang susunod na mangyayari. Mula sa madilim na lugar biglang nagkaroon ng ilaw. At ang statwa ay lumitaw din sa kanilang harapan, at ang mga tao ay nagsimulang magulat dahil sila ay bigla na lang napaligiran ng malalaking statwa. Ang mga tao ay nagsimulang magkagulo dahil mukhang gumalaw daw ang mga statwa. Ang Elder Supreme naman ay binalaan ang patriarka na mag-ingat dahil mukhang may mali daw sa mga statwa. Si Ning Tian naman ay simpleng ngumiti at sinabing ayos lang ang lahat. Ang malaking statwa ay biglang kuminang ang mga mata at ito ay naging senyales ng pag-atake nito. Ang iba ay nakaiwas sa atake, ngunit ang iba naman ay minalas at natamaan ng pag-atake. Ang mga tao ay nagsimulang sumugod ng sabay-sabay sa statwa, ngunit sinasabi nilang hindi epektibo ang kanilang pag-atake sa statwa. Pati ang isang babae ay nagpakawala ng kapangyarihan at sinabing napakatigas ng pagmumukha ng statwa. Ang malaking statwa naman ay biglang sumugod sa babaeng bumato ng pampasabog sa kanyang mukha. Ito ay takot na takot at iniisip na katapusan niya na.
Ngunit biglang dumating si Ning Tian para iligtas ang babaeng may malalaking kokomelon. Gamit ang skill ni Ning Tian na Spirit Destruction, ang statwa ay nilapitan ni Ning Tian sa pagmumukha. At ang pagmumukha ng statwa ay biglang nagkaroon crack. Ilang sandali pa, si Ning Tian ay nagawang madurog ang statwa, at siya ay muling nakapagligtas na naman ng babaeng may malaking kokomelon. Ang babae ay agad namang nagpasalamat kay Ning Tian. Sumagot naman si Ning Tian na walang anuman sa babae. Iniisip din ni Ning Tian na ang mga statwa ay nababalutan ng spiritual na aura. Dahil ito ay gawa sa spiritual na aura, naisip niyang ipunin ang aura nito sa perlas matapos niyang matalo ang mga statwa. Gamit ang mga mabilis na pag-atake ni Ning Tian sa mga malalaking statwa. Ang mga tao sa paligid ay muling namamangha sa kanya at hindi makapaniwala sa kanyang lakas. Ang dalawang lalaki naman ay sinasabing nahihirapan ang lahat sa malalaking statwa, ngunit si Ning Tian daw ay ginagawang isang laro lang ng bata ang pakikipaglaban sa mga malalaking statwa. Dahil sa pinapakita ni Ning Tian, ang mga babaeng may malalaking kokomelon ay nagsimula na namang ma-in love sa kanya. Ang mga tao ay patuloy na nanunood kay Ning Tian, habang ang isang tao naman ay inis na inis. Ito pala ay ang ikatlong prince na si Lin Xiaoyao. Sa inis niya isinusumpa niyang tatapusin niya daw balang araw si Ning Tian. Dahil sa pagdurog ni Ning Tian sa malalaking bato, na ikinagulat ng mga tao sa paligid, nagkaroon na naman siya ng 5,000 cultivation aura. Dahil sa dami ng aura na natanggap niya, si Ning Tian ay nakaramdam na muli na namang tataas ang kanyang ranggo. Siya ay nagsimulang mag-cultivate at sinabihan ang Elder Supreme na protektahan siya habang nagku-cultivate. Ang mga Elder ng Righteous ay natutuwa dahil inaakala nilang pagod at naubusan na ng aura si Ning Tian. Ngunit sa hindi inaasahan si Ning Tian ay pinalabas ang kanyang spiritual sea. Ang eksenang ito ay ikinagulat ng dalawang elder at sila ay nagtataka din dahil mukhang tataas na naman daw ang ranggo ni Ning Tian. Ang dalawang may malalaking kokomelon naman ay sinabing punong-puno ng sigla ang patriarka. Iniisip din nila na masarap kasama ang patriarka sa pagtulog dahil matagal ito mapagod. Ang mga salitang ito ay ikinagulat naman ng dalawang elder sa gilid ng mga babae. Habang tumataas ang ranggo ni Ning Tian sa Earth King 4-star. Patuloy namang nagugulat ang mga nanunood sa kanya. Kaya naman dahil dito siya ay nagkaroon na naman ng bagong reward na dagdag kaalaman sa God's Record na 10%. Iniisip naman ni Ning Tian dahil tumaas ang kanyang God's Record, mas mapapadami niya pa ang kanyang spiritual na ugat. Tapos na si Ning Tian sa pag-cultivate, kaya naman sinabi niyang magpatuloy na sila sa main hall ng libingan. Ang grupo ay muli na namang nakarating sa panibagong silid ng libingan. Sa gitna at dulo naman ng kwarto ay may kalansay at ito ay nakaupo sa isang trono. Ang malaking silid ay may silid aklatan, kaya naman nagsimula ng kumuha ng libro si Ning Tian at magbasa. Napagtanto niya din na naglalaman ito ng malalakas na teknik na ikinatuwa niya namang malaman.
Pati ang ibang tao nagsimulang magdiwang dahil sa dami ng kayamanan at mga spiritual na sandata sa lugar. Pati si Ningtian nagsimula ng magbukas ng mga kahon ng kayamanan at iniisip na sobrang yaman siguro ng inilibing sa lugar na yon. Dahil sa dami ng kayamanan sa lugar, hindi mapigilan ng iba na magdiwang. Ilang saglit pa napansin ng mga tao ang nakaupong kalansay. Si Ningtian naman ay biglang napalingon kung saan. Napansin ito ng Elder Supreme, kaya naman tinanong niya si Ningtian kung anong problema. Si Ningtian ay nakatingin sa kalansay at sinasabing mukhang namamalikmata lang siya. Ang Elder Supreme ay nagtataka kung bakit nakaupo sa trono ang isang bangkay. Sinagot naman ito ni Ningtian na siguro gusto nitong manatiling magmukhang buhay. Ang isang lalaki ay palapit sa kalansay at balak itong nakawan. Habang palapit ang lalaki, sinabi naman ni Ningtian na huwag niyang galawin at bastusin ng lalaki ang isang patay na. Ang lalaking ito ay kasamahan ng Alyansang Righteous. Sinabi din ng lalaki na takot daw pala ang patriarka sa mga bangkay. Sinabi din ng lalaki na mukhang malalakas ang sandatang nakasuot sa statwa. Ito ay balak niyang kunin at sinasabing mukhang immortal weapon ang mga sandatang meron ang kalansay. Ilang sandali pa, biglang kumislap ang mata ng kalansay. Ito ay biglang hinawakan ang ulo ng lalaki, at ito din ay nagsimulang higupin ang life force ng kasamahan ng Righteous. Ang lalaking kasamahan ng Righteous ay tumatawag ng tulong. Si Elder Su ay agad namang narinig ang paghingi ng tulong ng kanyang kasamahan. Siya ay biglang lumingon at nagulat sa nakita. Ang kalansay ay inumpisahan ng kunin ang life force ng lalaki. Ang ibang taong nakakakita naman ay nagsimula na ding magulat, sila ay nanunood lang habang ang isang lalaki ay tinatapos ng kalansay. Ang mga elders ay nagsimula na ding magulat. Sinabi pa ni Elder Kinlin bakit wala daw ginagawa ang mga alyansang Righteous sa kasamahan nilang lalaki. Si Ningtian naman ay nakangiti at sinabing wala na siyang magagawa dahil binalaan niya naman na daw ang lalaki kanina. Ang isang elder ay nagulat dahil sa kanyang napansin. Ito pala ay ang singsing na nakasuot sa kalansay. Nakilala naman agad ito ng mga elder na isang storage ring. Ang mga elder naman ng Righteous ay nagsimulang maging malungkot dahil sa kanilang kasamahan na namatay. Siya ay galit na galit dahil sa ginawa ng kalansay. Ang elder ay sumugod na habang sinasabi na sa kanya lang daw ang singsing na nasa daliri ng kalansay. Ang pag-atake ng elder ay nasangga naman gamit ang force field ng kalansay. Pinipilit ng elder na masira ang force field, ngunit ilang saglit pa, nasira ang kanyang sandata na ikinagulat naman ng elder. Matapos masira ang sandata niya, inatake naman siya ng kalansay. Ang pag-ataking ito ay nagawang mapatalsik ang elder. Ang kalansay ay patuloy pa din sa paghigop ng life force ng lalaking makulit kanina. Si Ningtian naman ay nagulat dahil hindi niya akalain na malakas pala ang kalansay. Tapos na ang kalansay sa paghigop ng life force ng lalaking makulit at nagsimula ng lumutang sa ere ang kalansay. Ito ay tuluyan ng lumipad ng mataas at tumatawa ng nakakatakot.
Nagsimula na din umatake ang kalansay kung kani-kanino. Ang mga inatake ng kalansay na sila Tianbao ay kinabahan at sinabing nasa Immortal Emperor daw ang level ng libingan na ito. Sinasabi ng mga marites sa gilid ay Celestial Realm lang ang pinakamalakas sa kanilang grupo, kaya naman sinasabi nilang baka doon na sila ilibing. Sinabi naman ni Yao Chi na kung Immortal Emperor ang kalansay nakalaban nila, wala na daw silang tsansang manalo dito. Ang kalansay ay nakatingin kay Ning Tian. Kaya naman nagulat si Ning Tian at iniisip na mukhang siya ang target ng kalansay. Ang kalansay ay naglalabas ng matinding aura sa paligid. Si Ning Tian naman ay nakaramdam ng matinding takot dahil sa aura na pinalabas ng kalansay. Sila ay wala nang magagawa kundi ang lumaban, kaya naman napagpasyahan nilang lahat na sila ay magtulungan. Ang apat na elders ay nagkaisa para sumugod ng sabay-sabay sa kalansay. Ngunit gamit ang isang daliri ng kalansay, nagawa nitong makulong ang mga elders sa loob ng bilog na force field. Dahil sa hina ng mga kalaban ng kalansay, tumawa na naman ito ng nakakairita. Ang mga ibang tao ay hindi pa din makagalaw dahil sa lakas ng aura ng kalansay. Si Ning Tian ay ginamit na ang kanyang God's Record. Si Ning Tian naman ay nag-umpisa ng magpalabas ng matinding aura para labanan ang aura ng kalaban. Dahil sa pinakita ni Ning Tian na mangha na naman ang mga nanunood sa kanya. Ang ibang cultivators ay nagsimula na ding tulungan si Ning Tian at sinabing hindi sila magpapahuli kay Ning Tian. Sila ay nagsimulang magsama-sama at sabay-sabay umatake sa kalansay. Sa ginawa nilang pag-atake, crack lang ang nagawa nito sa force field ng kalansay. Si Yao Chi ay sinabing na-trap na ang kanilang mga elders na Celestial Realm, habang sila naman na natitirang pag-asa, crack lang ang nagawa sa force field ng kalansay. Si Ning Tian naman ay napansin daw na ayaw sila tapusin ng kalansay dahil sa lakas nito kanina pa daw sana sila inubos nito. Mula sa singsing ng kalansay, may itim na aura ang lumalabas at ito ay tumatawa. Ilang sandali pa lumabas ang isang babae na ikinagulat naman ni Ning Tian. Ang babae ay sinabihang gusto niya si Ning Tian sa pagiging matalino nito. Si Yao Chi naman ay biglang nagsalita at tinanong kung bakit sila pinaglalaruan ng babae. Habang nakasakay sa kalansay ang batang babae, nakangiti ito at welcome niya ang lahat bilang players sa kanyang libingan.